Matapos ang kanyang pagkatalo kay Emiliana Arango sa unang round ng 2025 French Open, inaasahang magpapatuloy si Alex Eala sa kanyang tennis career sa pamamagitan ng pagsali sa mga susunod na torneo upang mapanatili at mapabuti ang kanyang ranggo sa WTA. Ayon sa Flashscore, nakatakdang maglaro si Eala sa isang doubles match kasama si Renata Zarazua laban kina Elena Gabriela Ruse at Marta Kostyuk sa Mayo 28, 2025. Bagaman hindi pa tiyak ang kanyang susunod na singles match, inaasahang sasali siya sa mga darating na WTA 125 at 250 tournaments upang makabawi mula sa kanyang pagkatalo sa Roland Garros. Sa kabila ng kanyang pagkatalo, patuloy na ipinapakita ni Eala ang kanyang determinasyon at potensyal sa mundo ng tennis.
Guys, ito yung set 2.
Ang kanyang paglahok sa mga susunod na torneo ay mahalaga upang mapanatili ang kanyang momentum at maipakita ang kanyang kakayahan sa mas mataas na antas ng kompetisyon.
Dahil ang set 1 nakuha ng Colombia. So, ngayon, makukuha ito ni Alex.
Kaya mo yan, Alex, ang mga Pilipino ay patuloy kang sinusuportahan. Malayo pa ang iyong mararating.
Dalawang 5 ngayon. Alright. The Russian one. Ito yung scoreboard natin.